Hala, Ria Atayde umaming noon pa man ay ayaw na nito kay Maine para kay Arjo Atayde. Tila hindi pa rin nga natutuldukan ng issue sa paghihiwalay kina Maine Mendoza at Arjo Atayde, matapos ang mga mabibigat na revelasyon ni Sue Ramirez tungkol sa anak nila ni Arjo Atayde, kung saan ay nagbigay na rin ng kani-kanilang opinyon o pahayag ang pamilya Atayde sa pinagdadaan ng issue ngayon ni Arjo, kung saan ay apektado ang relasyon nila ni Maine Mendoza. Kaya naman hindi na rin nakatiis ang isa sa kapatid ni Arjo Atayde na si Ria Atayde na magbigay ng kanyang saloobin o opinyon tungkol sa kinakaharap na issue ng kanyang kapatid sa pagkakaugnay sa dating ex nito na si Sue Ramirez. Lakas loob na nitong isiniwalat na walang pagkukulang ang kapatid niya kung muli itong magkagusto kay Sue dahil na rin sa tagal ng kanilang pinagsamahan. Lalo't may anak pa sila. Inamin na rin ni Ria Atayde na hindi niya talaga gusto si Maine para sa kanyang kapatid na si Arjo Atayde. Napilitan lang din ito dahil ito ang pinakasalan ng kanyang kapatid. Pero kung siya lang daw ang papipiliin ay mas gusto talaga nito si kay Sue Ramirez ang makatuluyan ng kanyang kapatid, kung saan ay ipinagtanggol pa nito ang kanyang kapatid sa mga pambabash na kanyang kinakaharap ngayon. Dahil sigurado raw siya na kung may pagkukulang man daw si Arjo ay sigurado rin daw na may pagkukulang din si Maine. Kaya nagawang magloko ni Arjo Atayde ngayon. Hindi rin daw totoo na itinago ni Arjo kay Maine ang buong katotohanan tungkol sa pagkakaroon nito ng anak kay Sue Ramirez. Wala raw inilihim si Arjo kay Maine at alam daw nito lahat ang nakaraan nito tungkol kay Sue maging ang anak nila. Sadya lang daw humahanap ng butas ngayon si Maine para pagtakpan ang kanyang pagkukulang sa kanyang kapatid.